So, hello guys! Nasa Banwaang Buhi kami. Ayun, ganito sa amin dito. Ayan oh. Ito kasi yung mga to lilipat to doon sa kabila. Ayan sila oh, namalengke sila. Lilipat yan doon sa kabila, kabila na yun. Ito yung Buhi Lake. Dito matatagpuan ang Sinarapan. Pinaka smallest fish in the world. Yun. So, ayun, yung mga kalakal na yan, galing yan dito sa palengke. Then, dadalhin yan doon. Sa sakayan, dalhin yan doon.
Yan Ibabaan mo na naman si Nina.
Doon. Guys, dito kami ngayon sa farm. Ayan, ang daming bunga. Mangunguha tayo ngayon ng talong. Ayan. Mm, daming bunga yun pa. So, ang daming bunga ng talong. Ayun, oo. Hanggang dun yan. Tingnan nyo. Lawak. Yan. Talong yan lahat. Ayun, hanggang dun. Yan sa kabila, mais. Ayun.
Kung gusto niyo mag-order ng talong diri sa Buhi, nga di sa Santa Clara, sakop na rin Santa Clara, sa likod ding Bantoy, ding Tower.
Punta na kayo sa farm ko. Punta kayo sa farm ko, guys.
Sakop na rin Santa Clara. Yan yung duwa kong harvest. Eh.
Asin ka na.
Ano na.
Guys, ang dami na!
May nakita kami dito guys, guyabano. Ayan oh, nakatago lang. Tingnan nyo. Ayan oh, nandito lang yan. Marami. Ayan oh. Maraming dahon, nakatago lang siya. Pitasin natin to. Ayun oh, dalawa oh. Oh. Ito mukhang painog na siya. Meron pa doon oh. Meron pa doon. Ayun oh. Meron pa dito. Ayan, meron pa oh. Harvest tayo ng guyabano. Oh! So, ayun guys. Ito yung na-harvest ko dito sa tanim namin. Oh. Guys, tinanim ko yan. Ayan. Pag uwi ko, may na-harvest na ako. Ayan oh, guyabano. Hinog na siya. Fresh. Yummy.
Manginain tayo dito. Tingnan natin kung anong pwedeng makain dito. Ito, pwede to pero maasim. Tawag nito kalamansing malaki. Yan. Kalamansing malaki. Yan o. Yan ang daming bunga. Yan o. Hmm. Sa English, dalandan. Dalandan. Ayan o. Manginginain tayo dito. Ayan o, ang tawag niyan sa kahoy na yan, libi-libi. Libi-libi. Kinakain ang bunga niyan. Ang tamis. Ayan o, tingnan natin. Hmm. Ito. Kuha tayo ng isa. Hmm. Kuha tayo ng isa. Doon tayo sa unahan. Malanggam. Maraming langgam yan. Libi-libi pa yan eh. Ayan o. Libi-libi. Hmm. Hmm. Yan. Kumuha ko ng bunga kaso malamgam doon sa ano. Yan, bunga yan ng libi-libi. Matamis yan. Kinakain yan. Yan. Hmm.
Kinakain pala yan? Anong lasa?
Langgam.
<laughs> Parang langgam.
Pero matamis sana yan, matamis.
<laughs> Tamis. Ayan.
Kaso kinakagat na ako ng langgam.
Ayan siya guys, oh. May nakuha kaming. Ayun siya. Ayan na. May nakuha kaming ano, nyug-nyugan, tawag sa iba. Sa amin, lubi-lubi. Ayan. Oh. Gulayin namin to. Yan. Mag-harvest tayo nito guys. Ayan oh, lubi-lubi. Ayan oh. Oh. Diyan muna natin kasi kunin pa natin tong isa. Ito ang masarap, maliit lang. Oh. Oh, ayan siya. Oh. Oh.
Mag-ano lang kami, mag magna. Ah. Ay.
Ay pag ganito guys, papunta kami ng bubong. Yun oh. Mm. Then makikita nyo, taas na kami ng bahay. Ayan oh. Oh, ang dami na harvest namin dito guys. Dami-dami namin. Ayan oh.
Oh, tingnan niyo.
Ayan oh. Tingnan nyo.
Mm.
Oh. Oh. Ayan pa, oh.
Wala sa Taguig nito.
Oh.
Ay.
Oh, nalaglag na. Oh. Oh, ala, nalaglag na. Ayun pa, may mga bunga pa. Oh. Ayun pa, oh.
Kuha ka ng sako.
Ang galing. Oh, abot kamay na lang namin ang mga bunga. Sa taas kami ng bahay. Guys, ito pa, oh. So guys, ayun yung mga bunga na yan, ayun, oh. Oh, oh. Ayun pa. Ito pa. So guys, pekutan natin.
Hello.
So ayun, may, may bayabas, ayun, may langka.
Na.
So santol ulit. Ayun, oh, santol ulit. Ayun, oh. Ayun, ang daming bunga, oh. Oh.
Ito ka.
Oh.
Ito ka na.
And then, paikutin natin yan dyan. May dragon fruit and then santol ulit.
Galing.
Yan, santol ulit yan, yung mga yan. Oh, guys, tingnan nyo.
Guys.
Oh. Oh. Oh, ang daming bunga! <laughs> Ang daming bunga niya, guys. Ayan, oh.
Sobrang inog na kasi.
Ang dami na namin nakuha, oh. Oh. Ay, tingnan nyo yung dahon. Ayan lang siya, oh. Ayan si Kuya Egay sa ilalim. Ang dami, oh. Oh, ang daming santol. Oh. So, ito lang yung bubong nila, oh. Ito yung santol. Ayun na si Kuya Egay. Harvest.
Maray ko pa inobasyon din ta karagap.
Tumbong kay ka.
<laughs>
Yan, maglaini ka na takuan mo kung puron, yun ano mo.
Ay.
Guys, avocado naman ang ating harvestin. Ayan, oh. Ang daming bunga. Yun pa.
Ah.
Kagama man talaga sa
Kaya magtatanim.
Harvest na naman yung langka, oh.
yan. Diyan na sa may yan.
La uya, baga, maski ako na uya natin kitan mo.
Oh.
Sabi na oy.
Dalawa, oh.
Magayong pagkito.
Mm.
Wait, ito.
Salamat sa nagtanong. Ang mundo ako lang yun.
Dami.
La uya, nga ina. Laog ba man.
Mga
Pwede na dito nga.
mga pa sa paglayon.
Ading lo. Sabi mo ma'am, panik ko.